Good morning mga ka-auto! Kamusta kayo? So ngayong araw, magre-release tayo ng unit. Subscriber natin to at sobrang loyal ng client. Wala kaming makitang... Pero, nakasubscribe na ba kayo? Kung hindi pa, pakisubscribe naman po ang channel namin. Bibigyan namin kayo ng 5 seconds para mag-subscribe. Ito na ang 5 seconds nyo. 1, 2, 3, 4, 5! Pakisubscribe naman po ang channel namin. Then yun nga, sa mga Netflix, Spotify, pag nag-subscribe kayo, nagbibigay sila ng magandang service. Dito, pag nag-subscribe kayo, bibigyan namin kayo ng magandang discount. So, pakisubscribe naman po ang channel namin. Samahan nyo kami ngayong araw sa release natin today. Bye! So, iniintay ko lang si client. Malapit na siya. Magbibihis na ako para <laughs> presentable. Yun. Kukunin niya nga pala Toyota Innova. Ang istorya nito, nag-inquire sa akin si sir, si ma'am pala. Sabi ko, may unit naman kami, pero na-delay. Then, yun. Sabi ko, sige po, baka po this week or ano, hanggang sa na-delay ng na-delay ang dating ng unit. Ngayon, nainip na si client at siguro yun nga, naghanap na siya sa Cebu. So, nakapagpa-reserve na siya sa Cebu. Pero, dahil loyal sa atin si client, kasi sabi niya, sir, i-vlog mo kami, isama mo kami sa vlog pag-re-release na yung unit. So, yun, sabi ko, sige po. Nung time na yon, nagpa-reserve siya sa Cebu, sabi ko wala nang wala na yata talaga, mapupunta na yata sa Cebu yung client. Tinawagan ko siya umagang-umaga, sabi ko, ma'am, kinabukasan pala umaga, kinabukasan, sabi ko, ma'am, dumating na yung unit na hinihintay natin. So sabi niya, ayun, buti, kaya lang sir, nakapagpa-reserve na ako sa Cebu. Pero walang flight ngayon sa Davao to Cebu. So nagkaroon na naman ako ng tsansa. Sabi ko, yun. Para sa akin talaga, para sa akin po talaga. Kasi nakapagpa-reserve na siya sa Cebu, pero yun nga, walang flight papuntang Cebu kasi taga Davao sila.
Walang flight noon kasi nga may bagyo no mga last week. So, yun. Nangyari, sabi niya, sige sir, sa'yo na lang ako kukuha. Total, mas mabilis yung flight dyan, pa Manila. Yun. So, ang dulo, eto, i-release na natin si ma'am. Mamaya, samahan niyo ako para makilala natin si client. Let's go!
5 minutes.
So ayun nga mga ka-auto, nakapirma na sila ng dokumento. So inabot na kami ng lunch. Kakain na kami ng lunch sa McDo. Niyaya ko sila. So buti sa mama. Ang cool ng mga client, ang babait ng client. So shoutout kay Ma'am Lalaine Tiburon at sa husband niya. So sunduin ko na sila client. Dito kami sa dealer, yan oh. Then sunduin ko na si client para kumain kami sa labas. Sa McDo. May malapit na McDo kasi dito. Ayan.
Say hi!
Hi! Sir, blinag ko ah. Okay lang.
Okay po.
Hi, ma'am.
Hello!
Ma'am, dito kayo.
Ah!
Hindi namin kasama yan.
Ay, akala ko sama niyo ah.
Kala ko ano ito? Public utility.
Pasensya na medyo traffic sa McDo eh.
As are you going to eat nuggets?
Ah, ito. Nasa gilid pa.
Oh, they don't have donuts here. I think, you like to eat donuts?
Papasok ata yung Vios eh.
Ay.
Oo, lalabas na itong Mirage. Pasok Vios. Dito tayo. Alis na din to eh.
So dito na kami sa kain muna ng lunch client. One piece lang ako. One piece lang ako, sir. Ay, ito na po. Ako na po. Hindi pinansin. <laughs> Titreat ko sana sila sir eh. Hindi pinansin.
Bali, dalawang one piece chicken with fries and drinks po ba? With fries and drinks po, o with drinks lang po yung one piece chicken?
Hindi na po. Ikaw, pogi, mag-price ka. So, kain muna kami. Hey, hi po. <laughs>
Ay, hi!
So, kain muna kami bago kami bumalik ng dealer.
Have lunch.
Oo nga po eh. Bago bumalik ng dealer.
5 minutes later.
So, tapos na kami kumain. Babalik na kami nila client sa office para matuloy na yung release. Dumi kasi yung labas ni Gaspar eh, kaya inulan po kasi.
Si Gaspar. Ano pangalan nito?
Gaspar po ang pangalan.
Gaspar.
<laughs>
Bakit Gaspar?
Ano po eh, na-release namin to, nakuha namin to January 6.
Mm-mm.
Eh yung father-in-law ko, siya yung nagbigay ng name ni Gaspar kasi nga Three Kings. Sa Three Kings po kinuha. Lolo, si Lolo nagbigay.
Ah, si Lolo.
Oo. So yun, sabi ko okay naman na pangalan, maganda na Gaspar. <laughs>
Gaspar.
Yung mga kotse niyo po ba pinapangalanan niyo?
Mm.
Opo. Kasi para daw tumitibay, sabi. Sabi ng manager ko before. Pag ganun daw, pag pinangalanan yung sasakyan, parang tumitibay.
Baby.
Ayun, pangalanan niyo na lang po.
Ay, hindi.
<laughs>
Asklay.
Yeah, ask like the car, the car today.
Lapit na mo, umikot lang tayo.
Oo, ikot lang po talaga. <laughs>
Eto na nga.
The car we're going to ride later.
Malapit lang po talaga ang ano dito. Ayan.
Asklay. Pero dapat merong pagka-Innova ang pangalan.
Inoza.
Inoza Clay.
Glenoza. Glenoza.
Okay na. Okay na.
May kukunin lang na plate.
<laughs> Sabihin ko, may ano, may kunin lang ako na plate.
Client eh. Pwede ka na mag-park. Wala naman dito eh. Legal ka na.
Oo, kaya nga. Oo. So, dito lang ulit kami sa dealer para i-resume na yung process ng release. Mabilis lang yun, matatapos na. So mga ka-auto, dito na ulit ako sa dealer. Dito na ulit kami sa dealer. Kumain lang kami ni client, nila client, kasama yung anak nila. Saka yung husband niya, yan. So matapos na. Inabot lang kami ng break time eh, pero nag-sign na siya ng documents, pinakita na yung mga documents, yung unit na tint na rin, then matatapos na. Siguro mga 1 hour pa, tapos na. <laughs> So mga ka-auto, samahan niyo ulit kami. Huwag niyo kayong bibitaw.
So ito na ang unit. Innova G Diesel Automatic White Pearl. Nakakatawa yung sinabi ng taga-Albay, wala na raw, phase out na raw ang Innova G Diesel Automatic White Pearl. Pero ito na ang unit na sinasabi ko. Innova G Diesel Automatic. So, ito na, i-release na namin. Hinihintay na lang yung kulang na dokumento. Yan, ikutan natin. Naka-chrome handle ang Toyota Innova. Sa side mirror, naka-chrome din. Then, ito yung mags niya. 16-inch yung mags niya. Then, ito yung ilaw niya. Mamaya, pasukin natin sa loob. Yan, with fog light. Yung ilaw, may chrome dito. So, yun. Ganda ng unit ni ma'am, sa ni sir. So, worth the wait. Kasi ang tagal nilang hinintay, ang tagal nilang hinanap. At yun nga, sobrang loyal ni client para bumalik pa sa dealer, sa Toyota Pasig. Bumalik pa sa akin. So, yun. I-release na namin to. Yun nga, sabi ko, ma'am, may unit ka na dito. I-release na natin dito. Ayun. Nag-reserve na siya sa Davao. Pero, sa Cebu pala. Nag-reserve na siya sa Cebu. Pero sabi niya, wala daw flight papuntang Davao. So, ayun. Buti talagang bumalik pa sa akin si ma'am. Sobrang loyal ng mga clients. Si ma'am saka si sir, yun yung kausap ko kasi dalawa. So, ayun, may fin type antenna, may spoiler, may backup sensor, apat, saka backup camera. Eto. So yun. So, yung mga ka-auto, hintayin na lang natin yung dokumento, tapos ng unit, i-release na lang to. So, let's go. Samahan nyo kami mamaya, picture tayo. Sir, ikutan mo na para kung sakaling ano, para may makita tayong ano, papaayos na lang natin. Ganda ng puti. Ganda ng kombinasyon ng black at white, no? Kaya nga, boss, kung baka makakuha mo yung stepboard na black para
Ayaw ni Mrs. yung black.
ayaw.
Ako gusto ko yung black.
Kasi yung kombinasyon eh.
Ganda ng kulay ng black at white. Yes, boss. <laughs> Boss, pa-follow na lang din, pa-subscribe na lang din. 1, 2.
Sir, sir naman kasi bigahin.
May countdown, sir. <laughs> Ang kagandahan, sir, sa Innova, yung body niya talaga. Di ba? Tapos, ang luwag niya. Sobrang luwag. So, ito na. Tapos na. Tapos na yung dokumento. Then, i-release na namin yung unit. So, maraming salamat po, Miss Lalaine Beerwar. Napaka-loyal na client. Bumalik pa sa atin, mga ka-auto. So, ayun na sila.
Sir, pagkakaiba po, yung sa Innova nyo, dalawang klase po yun, sir.
Oo nga eh. Sir, yung ano lang, yung dulo lang na luggage tray.
Yun lang maganda dyan, boss.
Oo.
Eh, yung dito pala, sa first row and second row pala. Ay, iba yun.
Ano yun, sir? Matting yun.
Yung deep dish.
Deep dish matting.
Wala nang dito, boss.
Ayan, sir. Testing mo na lahat. Pati yung ambient light.
Hindi, si Mrs. na, si Mrs.
Ah, <laughs> kina-check na.
Kanina, sa pinaka-start ko, sabi ko, bakit ako? Ikaw dapat
Nagda-drive ba siya? Nagda-drive si ma'am? Ah, okay.
Manual automatic.
Ang galing, no? Nagda-drive pala ng manual at matic si Ma'am Lane. Lane. Yan. Ayan. Infotainment na. Then, ayan, eco mode, power mode. Then, ito yung manibela niya. Yung upuan, black at brown.
Yung welcome light. Well, welcome light ito, gumagana ba ito?
Yung ano, sir?
Welcome light?
Anong welcome light, sir?
Yung ilaw dito sa side mirror ba?
Ay, oo. Gumagana. Ambient light. Yan.
Ah, ambient light. Yan ang maganda eh. Basta.
Ito maganda. Parang elegante kasi talaga to.
Aja, how's your car?
Hi! Kamusta? <laughs> So, ayan, oh. Ito, sir. Tapos yung upuan niya, sir. Brown saka black.
Eh, sabi ko nga kay Mrs., kung magpapa-car seat kami, chocolate brown din ang kulay.
Saka yung sidings niya. Oo, totoo.
Yung elegant.
O kaya, sir, yung leather black. Bagay din.
Leather black.
Sir, may seat back table din to. Ito. Yan. Dalawa. Seat back table, oh. Para pagkakain, ready na dito. <laughs>
Isa pa yan sa habol namin para sa mga bata.
Oo, para sa mga bata.
Actually, kinumpir namin yung sa loob ng Zenix, parang mas maluwag pa ito.
Oo, totoo, sir. Kandi, may captain seat kasi yun, sir. Yung Zenix V. May captain seat kasi yun.
Oo. Siguro, oh, tingnan mo, humanap na ng pwestong bata, oh.
Kaya medyo... Oh, <laughs> hindi, paborito rin ng mga anak ko dyan eh. <laughs> Teka.
Paborito din ng best.
Problema ko dyan din sa Hilux, dyan siya umupo. Eh, nahihirapan ako nagkakambyo. Sabi ko, kung bibili ka ng sasakyan ulit, pag Innova, automatic lang.
Oo.
Okay lang ba?
May Hilux kayo ngayon, sir.
Oh, meron.
Pero yung Avanza nyo, nabenta nyo na.
Oh, paglabas na.
Ah, andito na ang vlogger natin, oh.
Ma'am, pa ano naman, pasabi, pa-subscribe. <laughs>
Oo, ngayon na.
Oh, ma'am.
Hello, thank you, Mr.
Thank you, ma'am. <laughs>
Raymond. Alam mo, hindi maipinta ngayon ang happiness ko.
Yes, yes.
Andito na yung dream car ko.
Yeah. <laughs> Sa hindi, ma'am, sabi ko sa inyo, mag-Zenix kayo, pero ayaw nyo pa.
And,
G talaga, no?
G talaga, G talaga.
Oo. Saka ang kaganda, buti nga, nagka-promo tayo.
Oo. And then, yun lang naman ang ginawa ko. Nanood lang ako sa YouTube. And then, nakita ko yung ano mo doon, yung mga links mo doon.
Oo.
Kinlik ko yung ano mo, yung mga links doon. And then, na-meet na kita online.
Kaya na-contact nyo ako, ma'am. Yun. Thank you, thank you, ma'am.
And then, ito na.
Sana nag-enjoy kayo.
Enjoy na enjoy.
Yeah. <laughs> Thank you, ma'am. Thank you.
Thank you very much.
Layo pa na pupuntahan nyo, ma'am, no? Layo pa nila, mga kaot. Paano, ma'am? Biyahin nyo na lang? Ibiyahin nyo na lang to?
Biyahe na lang talaga. Walang choice. Kasi pag i-ship mo siya, mahal man siya from Manila.
Mahal. Pero mga ilang araw yun? Ilang oras?
Accordingly. At saka yung sa last na ano namin, trip namin nung sa Hilux, ano siya, 3 days?
Opo.
2 nights and 3 days.
Davao or Albay ang punta nyo ngayon? Davao.
Albay.
Ah, Albay.
Tomorrow, pa-Albay kami.
Okay po. Layo, no?
Pa-Albay and then pa Leyte.
Opo.
Leyte and then from Leyte to Surigao. Then pauwi na naman to Davao and then Cotabato City.
<laughs> Eh, di bale, ma'am, at the end of the day, nakuha nyo na yung dream car, di ba?
Ayan.
Thank you, ma'am. Thank you. Sana hindi kayo magsawa.
Thank you. Thank you, Raymond.
<laughs> Pagkuha na, pagkatapos nyo, kuha ulit kayo sa akin.
More power. Baka.
<laughs> Opo.
Oh, baka ano kasi ano plano ko rin sa mga bata
Opo, totoo.
ano pang hatid sa school, hatid sundo.
Ayan.
Pero yung maliit lang.
Opo. <laughs> Sige po. Kapag may question kayo, message lang kayo, ma'am. Dito mag-start yung communication natin, ma'am. Hindi dito magtatapos. <laughs> Dito mag-start.
Yes, thank you. Thank you.
Thank you, ma'am. Thank you po. Congrats po. Sige po. So, yun. Thank you po sa tiwala. Thank you. So, yun. Thank you po sa tiwala. Very well family.
Yan. Salamat po sa panonood. Bye! Thank you, Beer Family, sa tiwala. Kahit na sobrang layo nila, galing silang Davao, mga ka-auto. All the way from Davao. Yun, no? Innova G Diesel Automatic. So, napaka-loyal ng client. Nakakatuwa. Ayun nga, napanood niya nga lang daw. Nag-subscribe, nakita niya yung mga link ko sa kanya ako pwedeng kontakin. Ayun na, nilabas na ang Innova G Diesel Automatic. Sabi nga ng ano niya,